Pa. Ay, alam ko na kung para ano kamukha nito. Para siya yung ano, yung, yung panlagay sa kalamay. <laughs> Oo, oh, latik. Oh. Barako one seventy-five. Kaya yung piston niya parang nag-i-stack up. Nag-overheat, pati rin stack up na. Napakarami ano eh. Nagba, nagbara na yung daluyan ng langis niya. Kaya parang nag-overheat na. Nadali po si Bossing ng ano, ng peking langis. Ha? Hindi ko alam. Ay, hindi pwede yan. Mataba yan. Ah. Ah. Ere malupit. Okay. <laughs> Yung connecting rod, okay naman to. Medyo talaga ibababad lang na natin to. Grabe. Barako.
Two hours later.
Doon. Diyan, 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 diyan.
Ito, kukunin ito ba kukunin?
Ah, oh. Boy, merienda ka muna.
Oo.
Kaya lang wala tayong palaman, boy eh.
Palaman?
Oo, oh, palaman.
Walang problema. Oo.
Walang problema. Saan ang palaman?
Ito.
Asan?
Ayan o. Lang.
Oh, puta, ang ganda ng sliced bread mo ah.
Talagang mga mekaniko tayo.
Parang makunat na yung pandesal mo. <laughs>
Tama na yan. Kasi siyempre, tanghali na eh. Oh. Oh.
Ah.
Tagal naman ang palaman natin.
Pa, ano, ba't, saan ba galing yan? Ba't ba ganyan? Ayun boy, yung malapad. Uy.
Ito kasi yung ano, yung special na palaman.
Oh, wow. Sarap, mukhang masarap yan boy ah.
Yan. Masarap talaga ito, boy. Ito ang pinagbabawal na palaman.
Ha?
Oo.
Ay, naku.
Sa Pilipinas lang meron na ito.
Ay. Motor ba yan boy?
Ha?
Anong motor yan?
Motor? Palaman to? Paano naging motor to?
Coco Jam?
Coco Jam? Ayan. Eh.
Akma ka.
Merienda.
Ano lasa?
Sarap!
Coco Jam.
Kasi meron sila Sprite.
<laughs>
Di ba? Baka naman, Royal!
Buksan mo. <laughs>